Mga rebeldeng Houthi, patuloy na inaatake ang mga barkong tumatawid sa Red Sea. Matapos bombahin ng alyansa ang mga gusaling pangmilitar bilang ganti, mas lalong nagpursige ang grupo na mamerwisyo sa trade route. Ang napakahirap na bansa ng Houthi ay nasa bingit ng matinding tagutom. Ayon sa mga ulat, dahil sa ninanakaw ng mga rebelde ang pagkain na pinadadala para sa taong bayan at yung natitira ay binebenta. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na dahil sa ginagawa ng mga Houthis, tinigil na ng mga charity ang pagpapadala ng pagkain sa lupain na siguradong magpapalala sa masaklap na sitwasyon. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Napakainit na ng labanan sa Red Sea sa pagitan ng mga rebeldeng Houthi at ng alyansa. Nakailang bomba na ang Amerika sa kaliwang bahagi ng Yemen na kontrolado ng mga rebelde. Ayon sa ABC News, na pangwalo ng pambobomba ang ginawa ng US at UK sa militanteng Houthi sa Yemen. Ayon sa ulat, kasama sa mga pinasabog ay mga missile launches, air defense systems, radar at imbakan ng sandata. Pinakita sa mga videos ang malalaking pagsabog sa teritoryo. Pero imbis na tumigil, kabaliktaran ang nangyari. Isa muling oil tanker ang pinagdiskitahan ng mga rebelde. Ang ulat ng The Independent ay tinamaan ng missile ang barko ng MV Marlin Luanda, Biyernes, ika-26 ng Enero. Nang lumabas ang ulat, marami ang nagsabi na mukhang hindi tumatalab ang deterrent ng alyansa laban sa Houthis sa makatuwid. Ayon sa Sky News, isang pagsugalang atake ng UK at US sa Houthi at mukhang nag-backfire o bumanda pabalik at hindi tumalab ang pagbobomba. Ganun pa man, ang pahayag sa press release ng CENTCOM sa Amerika na napukaw ang napakalaking sunog sa barko ng Marlin Luanda matapos tamaan ito ng anti-ship ballistic missile. Ilang oras din itong naglagablab. Ang sabi sa balita, halos mga Indiano ang tauhan sa barko, pero wala namang namatay. Salamat sa pagsaklolo ng mga Indian, American at French navies na dali ang tumugon sa stress call.
Bilang sagot, dali-dali ang nagpalipad ng mga jet fighters ang alyansa papuntang Yemen upang bombahin ulit ang mga pangmilitar nitong gusali at pinuntirya yung mga missile launchers na malapit sa pampang. Subalit tila hindi nauubusan ng pasabog ang mga rebelde at patuloy pa rin sa pag-atake. Matapos lang ang ilang araw, umarangkada na naman at halos madaplisan ng missile ang isang British military vessel. Ayon sa CBS News, tinira din ng Houthi ang isang US destroyer pero hindi tinamaan. Sinabi sa balita na mga alauna ng hapon araw ng Biyernes, pinalipad ng Houthi ang missile papunta sa direksyon ng USS Carney. Pero na-intercept ng air defense ng barko ang pasabog sa ere. Sunod-sunod ang pagbomba ng alyansa sa Yemen habang patuloy ang grupo sa pag-atake sa Red Sea. Sa pananaw ng marami ay tila nakikipagsabayan ng mga rebelde sa lakas ng pinagsamang puwersa ng Britanya at Amerika. Kaya may mga nagtatanong kung bakit napakaraming missiles ng Houthi. Sinagot ito sa Reuters na ang bansang Iran at pinuno ng Hezbollah ang tumutulong sa pag-atake ng Houthis. Ayon sa ulat, bago sumalakay ang Hamas sa Israel noong buwan ng Oktubre, nag-imbak na ang Houthi ng mga sandata, mga drones at mga missiles. Kaya marami ang naniniwala na pinaghandaan na talaga ng Iran ang magaganap bago pa umatake ang Hamas sa Israel. Pero meron silang isang nakaligtaan.
Israel now blamed for a series of airstrikes against Syria. An airbase attacked early this morning, hours after one.
Tila ba hindi nauubos ang sandata ng mga rebelde sa Yemen? Katulad ng Hamas na may 10,000 mga rockets, sa Hezbollah mga 150,000 mga rockets, at sa Houthi, tinatayang libo-libo din ang rockets nito at malalakas ang mga missiles ng grupo. Bagamat hindi asintado ang teknolohiya na gamit dahil sa kakulangan ng makabagong semiconductors, marami itong malalaking ballistic missiles na kayang magpalubog ng mga barko sa Red Sea. Mapagtatanto na sa tulong ng Iran, talagang handa ang tatlong proxy group sa ganti ng Israel at ng mga taga-kanluran. Subalit, may isang bagay na hindi napaghandaan ng Houthi. Isang bagay na mas mahalaga pa kaysa sa kanilang mga rockets at missiles. Ito ay ang kanilang pagkain. Bakit nauubos ang pagkain ng mga rebelde?
Ayon sa mga ulat, humigit kumulang sa 20,000 ang mga miyembro ng Houthi. Pero maaaring mas marami pa ang bilang dahil sa nagaganap ngayon. Gaano man kalakas at karami ang mga pasabog ng mga rebelde, gaano man katapang at handang mamatay para sa bansang Iran, ni isa dito ay hindi makakalaban kung walang laman ng sikmura. At ito ang napakalaking problema ng Houthi. Gutom. Inulat sa Al-Masdar noong taong 2018 pa na ninanakaw ng Houthi ang pagkain ng mga taga-Yemen. Ayon sa pahayag, nagkakandagutom ang mga tao sa kapital na Sanaa dahil ang rasyon ng pagkain mula sa UN ay napupunta sa mga rebelde. Inakusahan ng UN Food Agency ang mga Houthi matapos makuhanan ng litrato ang kanilang pagnanakaw. Umaasa lang ang mga rebelde sa tulong ng United Nations upang ipakain sa namamayat nilang mga miyembro. Kaya mapapansin na kadalasan ay mga payat ang mga rebelde ng Houthi. Ganun pa man, hanggat nagpapadala ng pagkain ng United Nations, masusustentuhan ng mga rebelde upang patuloy na makipaglaban. Subalit ika nga nila, lahat ng may simula ay may katapusan. Ang hindi inaasahan ng Houthi ay naganap. Sinabi noong buwan ng Disyembre taong 2023 sa Al Jazeera na sinuspinde ng World Food Program ang pagpapadala nito ng pagkain sa teritoryo ng Houthi dahil nga hindi naman nabibigyang halaga yung mga nagugutom sa lugar. Napakasamang balita para sa mga rebelde. Masaklap din ang ulat ng AP News para sa Houthi noong buwan ng Disyembre dahil nga sinuspindi ng United Nations ang paghahatid ng pagkain sa teritoryo ng Houthi. Ayon sa balita, ang pagkain sa imbaka ng mga Houthi ay malapit nang maubos. Ayan, patotoo na talagang malapit nang magutom ang mga rebelde. At kahit raw magkasundo ulit, ay aabot ng 4 na buwan bago dumating ang susunod na rasyon ng pagkain. Pero ipagpapatuloy ang pagpapadala sa kanang bahagi ng Yemen na kontrolado naman ng opisyal na gobyerno doon. Inulat sa Arab News noon lang ika-28 ng Enero na nananawagan ng ilang international groups na magkasundo na ang Houthi at World Food Program upang maiwasan ang matinding tagutom sa Yemen. Subalit mahihirapan na itong mabago dahil kamakailan lang napag-alaman na mayroong mga tauhan ang UN Relief and Works Agency for Palestine Refugees na tumutulong sa Hamas. Nung ito ay lumabas sa balita, dali-dali ang tinigil ng mga taga-kanluran ang mga donasyon sa Gaza. Sinabi ng Al Jazeera na kinundemna ng Palestina ang pagsuspindi sa tulong sa UNRWA. Ayon din sa ulat, hindi ito nagustuhan pati ng Hamas at dapat raw baguhin ang desisyon dahil sa delikado ito para sa taong bayan. Sa tulong ng UN umaasa ang mga taga-Gaza at taga-West Bank na makakain. Pero sa ngayon, tumitiwalag ang mga bansa sa kanluran sa pagtulong nila sa Yemen at Palestina.
Kaila sa marami na maliit lang ang sakahan sa Yemen at kaunti lang din ang palaisdaan, kaya umaasa lang ang bansa sa tulong ng United Nations na madalas ay nagmumula sa pondo ng kanluran, sa mga NGO sa Amerika, sa Britanya at Germany at iba pa. Dahil sa mayroong kasunduan ng mga miyembro ng UN na tutulong sa mga naghihirap na bansa. Pero ngayon, tila nagigising na yung mga tumutulong na dati ang akala ay sa mga naghihirap na mamamayan dinadala ang mga donasyon. Subalit, lumalabas na ang katotohanan na ninanakaw pala ito ng mga ganid na rebelde sa Yemen, kasama ang pagkain at damit na tinatago para sa kanilang sarili, na nararapat ay para sa lahat ng naghihirap na mamamayan. Anong aral ang mapupulot dito? Gaano man katapang ang mga rebeldeng Houthi, gaano man karami ang kanilang mga pasabog at mga pinalilipad na ballistic missiles, hindi ito makakalaban ng walang laman ng sikmura. Napaghandaan man nila ang mga sandata at kagamitan sa digmaan, pero nakaligtaang magimbak ng kanin at ulam. Kung mauubos ng tuluyan na nakatabi sa bodega at walang magpapadala ng pagkain sa teritoryo, ilang linggo lamang ang palilipasin at hindi ang airstrike ng Britanya at Amerika ang papatay sa 20,000 miyembro ng Houthi. Kung hindi, isang matinding kagutuman. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.